Welcome sa Pinoy Hugot TV, your ultimate source for Filipino celebrity news. Fan ka ba ng pinakabagong showbiz buzz, eksklusibong panayam, at trending updates sa iyong mga paboritong Pinoy celebrity? Nakarating ka sa tamang lugar. Naghahatid kami sa iyo ng mga nagbabagang balita, behind-the-scenes scoops, at lahat ng nangyayari sa mundo ng Philippine entertainment. Huwag palampasin, mag-subscribe ngayon at pindutin ang notification bell para manatiling updated sa mga pinakamainit na kwento sa showbiz. Manila, Philippines, opisyal nang sumali ang rising star na si Belle Mariano sa hanay ng mga beauty icon bilang pinakabagong ambasador ng Belo Beauty, ang kilalang skincare at aesthetics brand. Ang kanyang debut bilang bahagi ng pamilya Belo ay minarkahan na isang mainit na pagtanggap sa Belo Medical Clinic, kung saan ang pananabik sa kanyang unang opisyal na pagbisita. Kilala sa kanyang sariwa at maningning na anyo, sumailalim si Belle sa Abessy Bencue Facial, isang signature treatment na naghahydrate at nagpapadalisay sa balat, perpekto para sa pagpapahusay ng natural na glow. Ang pamamaraan ay naging highlight sa skincare repertoire ng klinika at ipinakita sa pagbisita ni Belle. "Pakiramdam ko ay hindi kapani-paniwalang na-refresh," ibinahagi ni Belle sa session. "Napakasarap na pangalagaan ang iyong balat kasama ang isang pangkat na talagang nakakaalam kung ano ang tungkol sa kagandahan." Nakuha ng video release ang masayang pagdating ni Belle, ang kanyang pakikipag-ugnayan sa mga staff ng klinika, at ang mga resulta ng post-facial. Binigyang diin din nito ang patuloy na pangako ng Belo Beauty sa pagbibigay kapangyarihan sa mga individual sa pamamagitan ng pangangalaga sa sarili at kumpiyansa sa balat. Sa patuloy na pagsikat ni Belle sa industriya ng entertainment at beauty, ang kanyang bagong tungkulin bilang ambasador ng Belo ay sumasalamin sa kanyang kagandahan at sa kanyang impluensya. Tuwang-tuwa ang mga tagahanga na makita siyang nakahanay sa isang brand na nagtatagumpay sa pagiging tunay, pagmamahal sa sarili, at kagandahang suportado ng agham.